Po ang mga <coughs> kupal. <laughs> Ayan o. Dito kami, nakatambay lang. Walang makain eh. Tatambay. Ayan. Tambay. Mga batang hamog. <laughs> Ayan. Hello, mga kaibigan. Oh, dito si Paring Jeric, si Paring Jerry, yung pinakapogi naming ano, tropa. Pinakapogi namin tropa, nakasombrero. Ayan.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ayan. Walang magawa. Kaya,
Uy, laki ah. 10,000? Naglulog ka ba?
Chill, Chill, chill.
Maglulog.